Barnis tayo, barnis. Kailangan natin magmas para hindi mabaho. Mabaho kasi. Sakang amoy. Patong natin to sa kabihasnan. Tayo ay magpintura. Yan. Pintura, pinong-pino. Eh, hindi tayo marunong mag-edit. Dapat may magturo. Hindi rin maharap. Busy. Wala nang bahalang mag-edit. Santa Clara, Pinong-Pino. Oh, ano oh. Oh, ang ganda. Ikot, balik-balik. Sasakyan yun ah. Nabubulok na to eh. Nasa labas kasi ilang laging nababasa sa ulan kaya barnis para tumibay. Hindi mabulok. Sayang eh, mahal naman to. Binigay ng amo ko to eh. Pag sa Pinas to, bilhin mo to. Kahit dito, mahal to. Ang mahal ng gamit sa Japan, dapat nating ingatan. Oh, kintab na. Kunting barnis na lang. Kunting barnis na lang. <laughs> Nis, nis, nis. Babarnis. Nis, nis, nis.
Nis, nis, nis. Ang sabi ng bis. Nis, nis, nis. Ang sabi ng jeep. Nis, nis, nis. Barbarnis. Nis, nis, nis. Barbarnis. Parang nag, ano lang ah. Sawsaw tuyo. Nis, nis, nis. Barbarnis. Nis, nis, nis. Barbarnis. Ah. Alis, alis, alis. Ay, stop muna.